Hi! Hello! Welcome back again to my YouTube channel and it's me again, your Ate Pas. So, for today's video, tayo po'y magluluto ng casava. So, in Bisaya, kamuting kahoy, and I don't know in Tagalog. <laughs> So, yan, kamuting kahoy, so cassava in English. Yan po yung ating lulutuin today. So, ayan, simulan na po natin. Unang babalatan muna natin yung ating cassava, tapos gigidgirin natin dito sa ano, yung gidgiran. So, ganyan po. Medyo ano, <laughs> medyo ano po, mahirap po magawa ng ano, ng cassava na suman, pero napakasarap po niyan. Kaya magtsatsaga po tayo. So, may kasabihan na pag may tiyaga, may nilaga. Kaya para tayo makatikim ng masarap, kaya kailangan tayong magtiyaga. So, yan. Gigidgirin na natin yung ating kamuting kahoy. Ito po yung kamuting kahoy na kinuha namin dun sa bundok. If ano po, napanood na po niyo yung aking na-upload na video nung nag-akyat kami sa bundok, nung nagbalik tanaw kami sa mga ano, yung kasama ko si Local Voyager TV, yung aking kapatid. So, yan po yung mga dala-dala namin na kamuting kahoy. So, ngayon po siya namin niluluto. Yan. Tapos po namin nagidgid na yung kamuting kahoy. Ayan, hinuhugasan po siya, nilalagyan ng konting tubig para matanggal yung ano ba, mga dikit, parang latok sa ano, sa cassava. So, and after that ay ano, pipigain po siya. So, pinipiga po namin yan para matanggal yung sabaw, yung tubig, para maging matuyo po siya. So, tatanggalin po yung sabaw ng ano, nung kasaba. So, ganyan po yung ginagawa. Ayan, nabagsak. <laughs> Nabagsak tuloy. So, ganun. Medyo madilim dito sa amin kasi ano, walang ilaw, nag-black out, nagka-brown out po dito sa amin kaya nagkaganyan, madilim. Yan. So, yan ang akin na lang pamangkin ang nagpiga kasi wala naman akong masyadong ano, force. Di masyado akong malakas. <laughs> Yung akin na lang pamangkin ang gumawa. So ako na lang yung taga ano, taga para bagang iano ko yan, is spread ang tawag niyan. So, yun.
Medyo matagal-tagal din ang paggawa nito, ang pagluto ng casava kasi kailangan siya talagang igihan yung paggawa kasi 'di ba mahirap pagkakasaba. Kapag hindi mo yan inaayos ng iyong pagluto ay na nakakalason po kapag hindi maayos ang pagluto. So kailangan talaga step by step mo siyang gagawin.
So, na siya ibilad sa init.
So pagkatapos namin siyang nagidgid, napiga, ayan, ibibilad na po natin siya sa araw.
Wa mig dahon.
Ayan, para talagang matanggal yung basa, yung tuyo, <laughs> para matuyo.
Pindutas iyang ing ani no, naabi ako ani oh. Pero kani ba?
Ano ba itong sinasabi ko?
Wala pa.
So, yan, habang binibilad namin siya sa araw, mangunguha muna kami ng dahon kung saan namin siya doon babalutin.
Ah, bird's nest lang tawag ana.
So, ibabalot namin siya sa dahon ng saging.
Nindot lagi yung purok no, pwede matulugan.
Yan. Diba? Para talaga siyang suman, pero kasaba yung ating gagawin.
Maputol ang punuan ha.
Ayan. So, masarap yan. Nako. Pag natikman nyo, pag nagawa nyo, subukan nyong gumawa. Pero kaya lang mahirap dahil
Daghan na din kawa man no, dako gamay no.
yung paggidgid pa lang mahirap. Pero mayroon ako nakita ibang paraan, niluluto muna nila yung kasaba bago nila gidgirin. Yung ganun. Pero parang iba ang lasa. Pero hindi pa ako nakatry noon. So, ayan, ano na yung dahon na ano na namin sa apoy para hindi siya magisi agad. Punta naman tayo sa niyugan. So, kukuha na naman kami ng niyog para gawin naming bukayo at ipalaman namin doon sa aming kasaba. O, di ba? Para mas masarap, kailangan lagyan namin ng palaman. O, dito tayo mapasubok dahil kukuha tayo ng niyog.
Kana.
At may dala-dala kaming sungkit. But ano naman ang nangyari? Ang sungkit ay hindi umabot sa niyog kasi yung niyog pala ay mataas na.
Nita po eh.
Kaya, ayan, subukan na naman ang ating galing dito.
Uy, dali raman kuhaon. Pwede ko makakuha ana.
Aakyatin ko tong niyog na.
Saka man ko ana. Saka ko sa lubi guys ha. Makasaka man ko ani kada may hakhak. Unggoy ka. Kaya ka video, tanawa dito da. Kinsa naghakot ani?
Tong nangipo.
Na,
Law la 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 kuan ra ba na? Ay pagpapiyasa kay mahulog dayon ang iyang kuan.
Kalwa?
Alwa.
Ato?
Oh. Duha ka buok.
Uy, makasaka pa diay ko.
Buok.
Gulang naman.
Oh, pagbukayo man. Duha ka buok. Dali up. Hinay ah, mahulog ka. Ako lagi mura ganing balot sa balahibo.
Tawa.
Wala ba?
Tawa.
Oh. Butong man na ha, tulo ah.
Dili na buta.
Kaya do si mong ulo ang butong. Video man good.
Ting tiriring tiriring tiriring.
So ayan, congratulations to me kasi naakyat ko ang niyog. Pero tingnan nyo naman <laughs> ang ano ko, ang sitwasyon ko. Super sexy ko pa <laughs> naman dyan. So ayan. Ay nako.
Nakabidyo man. 2 minutes.
Mahirap talaga kapag gusto natin kumain ng masarap.
<laughs> Kita ang
Ayan, paghirapan natin to. Kaya wala na tayong ibang paraan kaya inakyat na lang natin.
Unsa na mo na pagkahakhaka gud pod oy, layo ra kaayo.
Buti na lang at nakayanan ko. So thanks God, I'm safe. Safe na pa rin ako. <laughs> So ito, nakakuha kami ng tatlong niyog sa wakas. Ayan.
Di na diay ko manghilipo.
Oh, patya.
So, tara. Nakuha ko. Kaya ko pa pala. Akala ko hindi ko na kaya. I'm still strong because I can still climb the coconut tree. I still climb the coconut tree. So I think I'm so very haggard now because of this. We will mix this to our kamuting kahoy, suman kamuting kahoy. And this is Saki Boy, my assistant. I'm very, very hard to, ano na.
So ayan, next steps is,
Hello, kita lagi. Kasi yung kuya niya pa na.
Dili man na siya dali
babalatan na naman natin yung niyog. So, di ba? Ang dami talagang paraan na bago tayo makakain nitong ating casava.
Sabi-sabi ang tag-iyas kande.
<laughs> So, ayan, babalatan muna ang niyog para, ano na naman yan natin, kaguron ang tawag sa Tagalog ng kaguron.
Daghan na ba na comment?
So, kaguron pa yan. Tapos, lulutuin natin at gawing bukayo.
Mga trabante di ani
Bago ipalaman natin sa casava.
Ay, Jeff.
So, yun, daming ano no, daming mga echeche. <laughs> Ang dami talagang ano, pagka gustong ano, gusto mo yung talagang masarap na casava suman.
Imo sa lugar. Murag lami kay no.
Kaya pwede naman din hindi
Madagan ito sa palaman.
Lube.
siya lagyan ng ano, hindi siya lagyan ng bukayo, pero mas masarap kasi pagka may bukayo
Isa ko na to kani.
Pwede ka naman kay lami.
sa loob ng yung ano, sa loob ng yung suman.
Sabi.
So casava suman. Ano kasi yan sa amin, tawag dito sa amin ay pintos. Ewan ko sa Tagalog kung anong tawag niyan, yung casava.
Where's your tuba, no?
Sa amin ay pintos. Sa iba, ano ba, budbud? Iba naman yung budbud kasi yung budbud is yung malagkit.
Di man pwede to daghan kay kinahanglan basto nito kayo ma.
Ito ta ay ano, casava, so pintos. Oh, yun, pintos. So comment na lang kayo kung anong tawag sa inyo niyan.
Igo mo putos God.
Ayan, binibiak na yung niyog, tapos kukudkurin na naman yan.
Eh, patungo ba?
Oh. Ang sarap ng tubig, kaya inumin ko yung tubig.
Ah.
So, bali yung sabaw po nitong niyog, siya po yung aming ibabasa nung aming kasaba.
Ang siga na ang kuryente. Siga na.
Diba binilad namin yung kasaba kanina. So, binilad siya, tapos babasain na naman ngayon.
Sakto ra. Linghod-linghod, no?
Ano ba yan?
Lami siya.
<laughs> So, ganun yun. Diba, ibinilad namin, tapos babasain na <laughs> naman namin.
Ano?
Para ano talaga, matanggal yung parang anong tawag niyan?
Balkin siya dahil pakadali. Balkin nga siya pakadali dahil ma'am ha.
Plastic bag.
Parang basta ano yung ano tawag nun. Ayan, kinukudkod na po ng akin. Di bali ako ang umakyat, siya magkudkod. Eh, pagod na ako mag-akyat eh.
This is the way.
<laughs> Ako pa magkudkod. So, ano muna ako, rest muna ako. So, yan. Tapos na, naluto na namin yung ano, yung tawag nun, yung bukayo.
Asa man palaman?
So, magsimula na kaming magbalot ng aming pintos.
You give me palaman. Put palaman here.
O, babalutin na namin siya ng dahon ng saging. Tapos lalagyan sa gitna nung niluto namin na niyog na ginawa naming bukayo.
Di ba napabugnawon?
So, ayan, ganun po yun. So, ganun po yung paggawa ng pintos.
Ito tatong ulan na.
So, di ba, masilan, matagal, pero masarap.
Sakto tilaway, sakto na basta mes.
Sakto na na eh.
Sala imong gi-download.
Dati nga yung ano, yung
Raan. Bukayo.
Nay kutsara dira.
manang ko, yung asawa ng
Wala.
Imo ra gikamot.
kapatid ko na si Manong Bino, si yung dati yung ang ginawa niya, yung kasaba talaga, niluluto po niya, nilalagyan ng parang ginawang latik.
Bukayo akong giapil. Just like this, like this, and like
Yun yung pinapalaman niya sa dito sa kasaba. Pero hindi man ako marunong nung ganon, kaya ito na lang, bukayo na lang yung aming gagamitin para masarap yung ating pintos or suman na kasaba.
this.
So, yan.
Ganun lang yan. So, hanggang matapos tayo nito, panoorin nyo ang aking video. So, ayan, tapos na po ang pagbabalot at ayan, ano na natin siya. Isasalang na natin siya sa apoy. So, kahoy lang yung ating paglulutuan para naman makasave tayo ng gasol. Ang mahal ng gasol ngayon, kaya sa kahoy tayo magluluto. At mayroong natira na bukayo, kakainin ko na lang kasi hindi man naubos doon. So ito, ano, isasalang natin siya ng isang oras. So yan, isang oras po natin siyang lulutuin. So after 1 hour, ayan na po siya. Bali yung tubig po, dapat lampas sa yung ano, yung nilagay mo na mga kasaba na binalot, dapat yung tubig palampas po doon. So yan, pag naluto na siya, yan na lang yung tubig na natira. So 1 hour po yun. Tuloy-tuloy dapat yung up. So after 1 hour, so yan, luto na siya. At ito, tikiman time na. Ayan na po. Super yummy. O, di ba? Masarap ang ating pintos or suman na kasaba. Ayan. So, hanggang dito na lang yung ating video. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ate Pas. Bye-bye. See you on my next video. Bye! Hindi natin kakalimutan na magsha-shoutout tayo sa mga kasamahan ko sa pagkuha nitong ating ano, kasaba, sila Manong Bino, Manang Violi, Manang Nicanora, sina Rosie, and yung nagbigay ng kasaba. Super thank you, thank you kay Manang nating, kay Risa. So, ayan. Thank you so much. And, ayan, nakatikim na tayo ng kasaba na masarap. So, subukan nyo gawin sa inyong bahay, magluto nitong ating kasaba. Ayan, bye-bye!
San Miguel, Bulacan.